Oh, namimili ako ng mga sardinas. Ito oh, masarap. Grease, mackerel, and tomato sauce. Masarap siguro to kasi mackerel. Tapos ano, mura lang. Naka-sale kasi ito. 59 cents lang. 59 cents pila man na siya day sa ato ah. Nga kwarta. Anang day. Pila nang 59 cents sa ato ang kwarta sa Pilipino?
59 cents?
Oh.
Ano siguro na? Mga 1, 25 pesos.
25? Oh, 25 pesos pala sa ano, sa pera natin. Pero ano, mura, mura na to dito. Kasi mahal to. Naka-sale kaya ano. Ito oh. Masarap. Bumili ako ng 17 pieces. Pang 1 month na ano. 1 month na ulam. Masarap kasi ang sardinas.